Hindi ko nga pala alam kung anong tawag namin sa ganang klase ng suso, basta ang pagkakaalam ko ito'y kinakain. At nung tinanong ko nga si mama kung ano bagang tawag dito ay hindi rin daw niya alam at nakalimutan niya. Kadalasan nga pala ito'y mga nakalubog sa buhangin, pero para hindi nga tayo mahirapan sa paghahanap ay papalabasin natin sila sa buhangin. At nanguha na nga rin pala ako nito mga kulay puti na suso na kung tawagin din sa amin ay bituin. Bituin? Basta yun. At yun na nga for today's video ay mag-isa nga lang pala ako ngayon at hindi ko nga isinama si Yasi at gawa ng mainit. Tapos si Johan ay may pasok at si Negro nga pala ay nag-harvest ng palaisdaan. Tanghaliin na nga pala ngayon ng hibas kaya naman ay mainit. Pero okay nga lang yan kaysa naman naulan at mahirapan ako manguha ng mga suso na akunin ko. Kapag maulan, hindi nga pala ako makapamwersa ng sagwan at may babalikan pa ako. Yung cellphone ko. Nga pala sa ngayon na hindi muna tayo makapanisid at gawa ng kahit yanong init ng panahon ay malamig ang tubig. Kapag ganito nga talaga magde-December ay talagang taglamig ay ano. Ay lalo na kung magapasko kang walang bebe ay awan ko na laang. At paniguradong dadagsana naman ang mga my day at mga salitang sana all. At bago pa nga kung saan pa mapunta ang usapan ay napakaganda nga pala ngayon ng panahon, parang ako lang. Ay iya, feeling horn. Di nga lang pala sa bukana ng ilog ako mangunguha ng mga suso na inasabi ko sa inyo. At kumuha na nga pala muna ako na ring pantulos at pagtalian ko na ring bangka. At yun na nga, para mapalabas nga natin yung mga suso na panguhain natin ay mangunguha muna tayo nito mga sunda-sundalo kung tawagin din sa amin. Medyo nakakailangan nga lang silang damputin at naninipit. Hindi naman sila ganun kasakit manipit, parang sakto lang. Sa pangunguha nito dapat ay mabilis ka at gawa ng ang bilis din nila bumaon sa buhangin. Pero pwede mo naman silang hukayin at mababaw lang din naman ang baon niyan sa buhangin. Pero mas maganda nga kapag maabutan mo sila mga nakalabas sa buhangin at nagkukumpulan sila. Maganda siguro kung may gloves at mabilisan mo silang madadakot. Ito nga po pala hindi kinakain din sa amin at nilalaruan lang namin yan nung kami mga bata pa. At hindi ko nga pala alam kung pwede baga itong kainin, pero sa pagkakaalam ko talaga hindi. Nung nakaraan ko kasing video dito ay may nag-comment at masarap nga daw yan perituhin. <laughs> Naku po, mas masarap mabuhay kaysa magprito niyan. Nga pala ang gagawin lang natin dito ay dudurugin at ikakalat nga din sa may lamawan at magsisilabasan na nga pala yung mga suso na yun. At kakasaboy ko pa nga lang ay may nakita na agad ako ditong kalantigas. Nanguna pa yung kalantigas kaysa doon sa mga suso. Inunahan na yung suso ay paano pa makakalabas ay inubos na yung pagkain. Tapos binibidyo ko lang ay siya pa ang galit. Nga pala ganito ang itsura ng suso na yun kapag nakabaon sila sa buhangin. May guhit sila na ganyan. Susundan mo lang yung pinakandulo, nandun sila. Pero minsan nga ay wala silang guhit na ganyan kaya madalang lang yung makukuha mo kapag yung guhit lang ang abasehan mo sa pangunguha niyan. Nga pala mabilis lang sila magsilabasan, mga 1 minute or 3 minutes siguro ay magsisilabasan na agad sila. Di nga pala sa inagisan ko ng pain ay wala nga pala mga guhit dyan kanina. Pero halos dikit-dikit nga sila nagsilabasan oh. Dapat nga pala sa ganito pagkahagis mo ay dapat babantayan mo talaga. At mabilis lang din silang kumilos. Kapag kasi nakakuha na sila ng pagkain ay lumulubog ulit sila sa buhangin. Pero yung iba naman sa kanila ay masusundan mo at gawa ng yung ginagapangan nila ay nagiiwan ng guhit o bakas. Ngayon ko nga lang din pala sinubukan ang ganitong klase ng pangunguha niyan. Dati kasi sa katihan ako nangunguha niyan at sinusundan ko lang yung mga guhit. Pero sabi nga nila mama ay mas madali daw manguha kapag gayan. Oo nga naman at ang bilis din nila magsilabasan. Ang bilis din pala nilang gumapang. Umuwi nga pala muna ako saglit sa bahay at kumuha nga ng timba para may apaglagyan din ako ng aking tubig at saka payong para kapag hindi ko na kaya yung init edi magpapayong ako. At nagtahob na nga rin pala ako ng mukha at talaga namang hindi ko na kaya yung init at yan ang sakit na sa mukha. Hala, pekahibirahi chachahi. Charis, nadala lang ako doon sa tugtog. Yan ang lakas ng tugtugan ni mama ay. Abot hanggang din sa tabing dagat. Nga pala may nakita ako ditong ginapangan ng suso at ang laman nga pala nito ay yung ganitong puti.
Madali lang itong hanapin kasi nakaumbok yan sa buhangin. Dito nga pala sa amin ay bitu-bituin daw ang tawag dyan. Akala ko'y bituin o di kaya ay bituin. Yun pala ay bitu-bituin. Ay ambot. Nga pala may nakita ako ditong crab na kumakain ng mga pain ko. Ito nga pala hindi rin kinakain. Marami niyan din sa buhanginan. Humihibas pa nga pala kaya naman itong mga lamawan ay nakatihan na nga. Dapat pala pumunta ako dito medyo malalim pa. Kasi kapag ganyan sa katihan ay hindi na makakalabas ang mga suso at hindi nila maaamoy yun. Takbong-takbo nga pala dyan ako kanina at gawa ng nanguhuli ulit ako ng mga pampain. Aliw na aliw nga pala ako sa pangunguha at hindi ko na nga namalayan ng oras. Alas 12 na pala, hindi pa ako nag-aalmusal. Kaya pala sumasakit yung tiyan ko. Akala ko'y guni-guni ko lang yun. Buti na lang at ako'y may dalang tinapay. Sa nagtatanong nga po pala kung marami daw bang starfish dito, ay ang dami po din sa buhanginan oh. May dalawang isda nga pala ako nakita dito, orbi. Ayan oh. Mahilig si Johan manguha ng ganyan at inaalagaan nga niya. Tapos may nakita rin ako ditong maliit na pusit. Wala lang, share ko lang. Tapos may nakita nga pala ako ditong dalawang kalantigas magkalapit lang. Ayan oh. Papakilaman natin sila kasi pakilamera ako. Tapos hindi ko naman huhulihin. Nga pala may nagre-request naman sa akin na magtanim daw ako ng mga bakawan. Yun naman daw ang i-vlog ko. Marami na po dito mga tanim na bakawan. Ayan po oh. Sa likuran naman po ng bahay namin ay may mga bakawan na rin. At sa gilid naman po ng ilog ay siksikan na rin. At yun na nga, at ako'y napagtripan nga ng mga aso dito. Hala, sige, lumapit kayo. Gi, hambalusin ko kayo. Nakabidyo pati yari. Naisipan ko na nga palang umuwi hindi dahil dun sa aso at nagugutom na nga ako. Pero kukunti nga lang pala yung mga nakuha ko at babalik pa ulit ako bukas para dagdagan. Nahibasan na kasi yung buhanginan kaya naman na hindi na nga ako makapagsaboy ng pampain. Kaya sa katihan lang ako nanguha at madalang. So ayun na nga, kinabukasan ipabalik na nga pala ulit ako dito at mangunguha ulit ako. Medyo inagapan ko nga pala pero hindi lang halata at parang hibas na hibas na naman ang buhanginan ngayon. Nag-umpisa na nga ulit ako magsaboy ng pampain at parang ang magiging problema ko naman ngayon na yung hangin at yanong kiraw na ring tubig o yung magalaw baga, ang sakit sa mata. Pero buti na lang at hindi naman ganun kalalim yung tubig kaya nakikita ko pa rin. Nga pala isa rin sa dahilan kung bakit minsan ay natatagalan ako sa pag-upload ay dalawang beses ako manghihibasan bago ko maipon yung mga lulutuin ko. Tapos minsan may mga lamang dagat din na hindi mo agad siya maluluto at kailangan mo pang tabagin. Tulad na nga lang nito, hindi ko pa ito maluluto ngayong araw at tatabagin ko pa ito. Tapos pagdating naman po sa pagbo-voice over ay talagang maghapon ako. At grabe talaga yung pagkabulol ko lagi. Ewan ko baga, hindi pa ako masanay-sanay. Nga pala at dahil nagkakanduduling na nga ako at yanong kiraw talaga ng tubig, kaya naman ay din na nga lang ako sa katihan mangunguha. At ang karamihan nga nakikita ko dito yung mga ganitong puti. At ito nga pala mahabang guhit na yan ay hindi yan ginapangan ng suso, kundi yan ay umang. Tapos may nakita nga pala ako ditong maliit na shell. Lagi ako nakakita ng ganito at akuhain ko na nga at atikman ko kung ano baga lasa nito. Nga pala kapag biglang humihina yung hangin ay bumabalik nga ako din sa lamawan. Kaso yun nga lang, ayun, napasisid na naman ang aking cellphone. Nga pala may nakita ako ditong parang seaweeds. Ayan no. Abong! Yan, ano talaga naman ah. Ngasar talaga si Abong. Hindi na lang kagatin. Ah, batukin pa, gaingay pa. Nga pala may nakita rin ako ditong isdang maliit. Ang tawag nga pala niyan din sa amin ay tampalpi. Tapos may nakita nga akong shell na ganito. Ang cute to, kaya kinuha ko na rin. Nga pala napakaganda ng view din sa pinapanguhaan ko ng suso. Mainit nga lang talaga. Pero kahit nga mainit ay mahangin naman. Pero nakaka-bad trip nga talaga si Abong at yanong ingay.
Alauna na nga pala ng hapon pero napakalaki pa nga ng hibas. At parang ako ang inatamad pang umuwi sa bahay at parang gusto kong tumawid pa din sa kabila. Din sa may mga batuhan at parang gusto ko pang manghibasan. Pero sobrang sakit na nga ng ulo ko gawa ng init. Pero bago nga ako umuwi ay may kinuha muna akong kawayan na nakita ko din nakasangyat sa may pipisik. At maigi rin niyang ilagay dun sa aking kubo. Nga pala kapag na ring hibas ay maraming ang bangka din sa bukana at hindi nga makapasok din sa ilog. At nandyan nga rin pala si Papa at si Johan at galing nga sila sa paninisid. At pagkarating ko nga pala din sa bahay ay inilagay ko na yung mga nakuha ko din sa buhayan para matanggal yung mga buha-buhangin nila at bukas ko na nga lulutuin. At yun na nga, kinabukasan nga pala inaisipan ko na lang nagataan. Bago yun, shoutout muna sa dati kong kaklase na si Althea Poliante na yan ang ligalig lagi sa comment section. Archie Nahoses, Maria Hazel Catherine Sabando, Hebreos Kamata, Ael Quinto, Jerome Vlog, Annie May Mana, Sheena Jane Bacalso, Nelvin Munda, Magauay Family at Celino Family, Mark Aldrin Rodriguez, at kay Janro Armada. Nilaga ko nga pala muna at kukunin ko na yung laman bago ko gataan para naman hindi nahasol nga magsungkit isa-isa habang kumakain. Madali nga lang pala sungkitin yung laman niya. Tutusukin mo lang ng karayom din sa gitna tapos iikot mo. Tanggal na agad yung laman. Nga pala bihira lang kami magulam ng ganito at hindi ko na nga tanda kung kailan pa yung huli kong kain ng ganito. Dini kasi sa amin ay laging isda lang ang ulam. Pag hindi isda, fish. Okay, last ko na yun, promise. Pero bihira nga talaga kami magulam ng ganitong suso o kinason. Kapag wala lang kaming maiulam na talaga na isda, saka lang kami nangunguha ng kinason. Pero sa lahat nga ng mga kinason o mga shell o mga suso or kahit ano pa yan, ang pinakang gusto ko talaga dyan ay yung mga sigay o yung butsay kung tawagin sa amin. Masarap kasi ang lasa ng laman niya at malinamnam. At saka malambot din. At saka malaki din ang laman. Nakamiss na nga magulam ng ganun kaso nga wala na ako halos makita din sa amin. Buhat kasi nung nagluto ako nun at natikman nga nila nanay ay nagustuhan nila at nangunguha na rin lagi sila ng ganun. So yun na nga, ginisa ko nga pala muna siya bago ko gataan. Pwede namang hindi na igisa at gawa ng magadami lang ng mantika. Pero dahil trip ko nga igisa, edi wala kayong pakialam. Pero konti lang naman yung mantika na ginamit ko. So yun na nga at luto na ang ating ginataang, ano nga ba ang tawag sa suso na ito? Basta yun, suso.